First week nga pala ng July, dumating ang aming nanay. Sama niya nga pala ang kanyang dalawang apo na kagagraduate lang. Katrabaho nga silang 2 buwan para pagdating ng pasukan ay may mabibili nga silang mga gamit. Taon na nga pala ang binilang, wala nang huling nagpunta ang nanay namin dito. Tang dumating ang aming nanay, ipinababa ko nga ang aming dalawang anak. Nagmano nga sila, tanda nga ito ng paggalang sa kanilang lola. Nakakamiss nga talaga lalo na't matagal nang hindi nagkita-kita. At lumipas na nga mga araw, ito nga pinagkakalibangan ng aming nanay. Napakadali lamang itong gawin. At buti na nga lang may mga ganitong gawain para nga hindi mainip ang aming nanay. Nakakainip nga rin kasi kapag wala kang gagawin. May pagkakataon kasi na kahon-kahon nga ang inaabot nga rito sa amin. Kaya ang ginagawa ko nga ay tinutulungan ko rin ang aming nanay. Yung kulay green na guhit na yan ay tinutupi nga lang namin ito magkabilang gilid. Nakakainip nga talaga pag gumagawa ka nga ganito at wala kang kakwentuhan. Nahihinto lang tayo dito sa paggawa dahil sa pagluluto sa gawain bahay. Tigit nga sa lahat kahit mayroon tayong ginagawa, itigil nga natin ito pansamantala at bigyan nga natin ng oras ang pagsamba sa ating Panginoon Diyos. At doon nga tayo kumukuha ng lakas at biyaya na nagmumula sa Kanya. At nang matapos na nga namin ito, inaantay na namin ang kukuha nga dito. Ito nga, tilabas na nga namin ito para nga madaling kuhanin. At di nga rin nagtagal ay dumating na nga rin ang kukuha. At araw-araw nga ay ganito nga ang gawain namin. Maganda nga ito para hindi mainip ang aming nanay sa pagpunta nga rito sa amin. Tulong ko nga rin pala ang aking nanay sa paghuhugas nga ng pinggan at pagluluto nga ng aming ulam. Mga ina nga ay nagsisilbing ilaw nga ng tahanan. Tayo nga ay magiging tagapag-alaga at tagapag-aruga sa ating mga anak. At higit nga sa lahat ay responsable sa mga gawain bahay. Sigurado nga mamimiss ko ang aking nanay pag uwi, wala na akong tagahugas ng pinggan. At wala na rin akong tagaluto ng aming uulamin. Salamat nga sa ating mga nanay, siya ang kauna-unang umiintindi at nagpapaalala at nagtuturo sa atin. At mga nanay din ang nag-aalaga sa atin kung tayo nga ay may sakit. At mga nanay din ang umaalala at umaagapay nga sa atin. Araw-araw nga dinadala dito ang mga kahon. Hindi lang naman ako ang tumutulong kay nanay, pati na nga rin ang aming mga anak. At sa pagkakataong ito nga ay tinataas nga ito ng aking asawa para tutulungan nga kami ng aming anak. Total naman wala naman siyang ginagawa, dagdag kita rin naman para sa kanya naman yon. Sa araw-araw naman ay tinutulungan din naman ako ng aking nanay sa pagluluto nga ng ulam. At sa pagkakataong ito nga ay magluluto kami ng ginataang gulay. Napaka-common nga ng putahe sa araw-araw. Ang gulay nga na ito ay masagana ang kalabasa at sitaw sa mga palengke. Kaya nga hindi na tayo mahirapang maghanap ng mga sangkap bukod nga sa masarap na masustansya pa ito. Ang kalabasa nga raw ay pampalinaw nga ng mata. Totoo nga, pero marami ang bitamina makukuha nga sa pagkain ito. Kaya nga naman ang mga pagkain na may kalabasa ay matuturing pampalinaw nga ng mata dahil sa taglay nga nitong nutrisyon ng kalabasa. Hindi lang nakakapagpalinaw nga ng mata dahil ang kalabasa ay nakatutulong din upang tumibay at maging matatag ang buto sa ating katawan. Lumipas pa nga rin ang mga araw ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa paggagawa. At ang nanay talaga namin ay hindi talaga maiinip. At dahil isa nga ito sa ginagawa niya ay nalilibang siya. At bago nga pala dumating ang aming nanay ay ginagawa na namin ito. At tama-tama nga naman ay dumating siya, isa na nga ito sa mga libangan niya. At pag oras na nga ng merienda, ang gusto niya nga ay ang kape. Parehas nga pala kami ng aking nanay mahilig nga magkape, kaya magkasundo kami sa oras nga ng meriendahan. At sa pagkataong ito nga ay parehas nga kami Nagkakape. Mag-ina na mahilig nga magkape. At sa mahilig nga magkape dyan, tara magkape na nga tayo. At tamang-tama ay maulan ang panahon ngayon kaya magkape tayo para mainitan nga ating sikmura. Ilang araw na nga sunod-sunod ang ulan nga dito kaya hindi na nga kami makalabas para nga mamasyal. At ikwento ko na nga rin pala ang aking nanay ay nagpunta na rin sa isa kong ate sa lugar nga ng Novaliches. Namasyal siya para makita niya ang kanyang anak at ang kanyang mga apo. At dahil namimiss niya na rin ito dahil sa panahon nga na matagal nang hindi nagkita-kita. Mga 2 weeks pala na naglagi ang aking nanay doon tsaka bumalik na uli sila rito. At di nga nagtagal ay kailangan na nga umuwi ang aking nanay sa lugar nga ng Nueva Ecija. Kailangan lang talaga magpaalam dahil ang apo niya nga ay mag-aaral na. Saka siya ang nagpalaki at nag-asikaso sa batang iyon. At nagpaalam na nga ang aking nanay sa aking asawa na uuwi na nga raw sila. Ingat na nga lang nanay, sana sa susunod na bakasyon ay punta uli kayo dito. Ang usapan nga pala nila madaling araw ay uuwi na nga lang sila pero inabot nga sila ng tanghali. Gawa nga na madaling araw ay umuulan na kaya hindi sila nagmadaling araw. At sa ngayon ay mahina na nga ang ulan kaya tuloy na ang kanilang pag-uwi. Bye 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 bye, ingat kayo. Dito na nga nila aantayin ang kanilang sasakyan papunta na nga sa terminal. Di nga nagtagal ay dumating na rin ang sasakyan nila para ihatid sila sa sasakyan papuntang terminal nga ng Cubao. At dahil maulan ngayon at madulas nga ang daan ay ingat-ingat tayo. Maraming salamat sa aming nanay kahit sandali lang sila dito ay nagkaroon nga ng bonding ang bawat isang pamilya. Sana nga sa susunod na bakasyon ng mga estudyante ay makapunta uli kayo dito. At ito nga ang kanyang apo na mag-aaral sa probinsya kaya kailangan na nga nilang umuwi. Naway gabayan kayo ng ama sa inyong pagbiyahe. Makauwi nga kayong ligtas sa inyong patutunguhan. O siya, hanggang dito na lamang po. Salamat po. Bye-bye.